Iniuwi na ang mga labi ni Marjorette Garcia sa Barangay Bonuan Boquig, Dagupan City, Pangasinan mula sa Barangay Away, San Jacinto kung saan ito unang inuwi at unang pinaglamayan ng 5 araw sa tahanan ng kanyang asawa na si Tito Garcia Jr. Pasado alas 6 kanina umaga na makarating ito sa tahanan ng kanyang mga magulang kung saan ipagpapatuloy ang lamay at magkakaroon ng panibagong 5 araw hanggang sa libing nito sa October 24 at ihatid sa kanyang huling hantungan sa Bonuan Boquig Public Cemetery alas 7 ng umaga. Sinalubong ito ng kanyang mga kaanak sa nasabing barangay, mga kawani ng OWWA Region 1 at ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City sa pangunguna ni Mayor Belen T. Fernandez kung saan nagbigay ito ng maikling mensahe at pasasalamat sa yumaong si Marjorette. Dito na ibinigay ng alkalde ang tulong pinansyal sa naiwang pamilya ng biktima ng selos at nauwi sa pananaksak ng dating katrabaho nitong banyaga sa Saudi Arabia. Sa ngayon, nangako ang alkalde sa pamilya ni Marjorette na sakaling mangailangan ng tulong ay bukas ang kanilang tanggapan. Sa ngayon, hustisya pa rin ang bukang bibig ng pamilya ni Marjorette kung saan ano ba talaga ang nangyari sa kanilang kaanak. Kasama mo dito sa iFM Dagupan, ako si Idol Jhon Caranto, Tatak RMN.